May kumatok dahil may papizza daw si Jay Nerva Montenegro. Yeah! Galing ng Perth! <laughs> Galing ng Perth, Australia.
Yes, thank you, Sir R J!
Kala yung nagabubulan lang, totoo pala. Okay, so ready na, bayad na yan?
Okay.
Bayad na daw. O yan. So, saan nanggaling ang pizza? Pa-short ako.
Sa Y N P po.
Sa Y?
Y N P.
Y N P. Nako, favorite ni Sir Eman. Saan nga natin? Wow. Ito galing kay, kay ano, Jay Nerva. Baka namin nagabubulan lang kanina. At sabi, natanong niya kung kami daw ay nandito sa studio. Ay, kami po ay nag-O T dahil uh, ang dami naming mga ina-edit para matapos na lahat before Christmas, before, before holiday season. At nagulat kami dahil tinutuon niya ang uh, kanyang libreng papizza mula po sa Y N P na matatagpuan sa may bahagi ng ano, tabi?
Tabi po, tabi.
Tabi and special delivery kay Kuya. Kuya, magandang <laughs> happy holiday. Bayad na ito?
Eh, oh, bayad na po.
Oh, sir, sino tumawag sa inyo?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam, pinadeliver lang ito.
<laughs> Kasi nag-deliver. Oh, pinadeliver lang.
Okay, and of course, hindi nawawala din.
Okay, thank you.
Ayaw magpatalo ang mga taga J N T. <laughs> Thank you, Jay Nerva. Ito, may papizza. At syempre, ayaw din magpatalo ng taga J N T. Ano, J N T ba yan?
J N T po.
J N T. Meron ding uh, delivery and J N T. Ang tanong, wala, may bayad na ba yan?
Bayad. May bayad.
<laughs> Wala pang bayad. Ha? Kanino ba yan?
Sa'yo po.
Sa akin?
three hundred eighty-three.
Ano ba ito? Kalain mo yun, meron pang ganito pala. three hundred eighty-three.
eighty-three po.
Hi, Lori. And buksan na natin ang pizza. Tabayaran na natin. three hundred eighty-three. Special shout out kay Pare Koy, na matagal na natin kasama lagi dito. Ayan ang masasabi mo kay Jay Nerva dahil may pa-pizza. Take over mo nga to dahil ako ay mag, mag, ano, mag,
Yun, sir. Akin na, sir.
okay, mag, hello po, busy-busy pa rin ang newsroom ng Marinduque News Network. <laughs> Kahit na malapit na po mag-Christmas dahil uh, dami naming ina-edit yun pong uh, uh, anong tawag dito, coverage namin ng Boac Quadricentennial. Nandiyan si Sir Paul, wala pang tulog, pero meron namang mahal.
At may cobra.
At may cobra. Bawal mag-cobra, sir, ha? Si Sir, busy-busy rin si Sir.
Thank you, sir.
Pala kayo, sir.
Oh, sir. Ay, kawak, take over mo nga muna to, sir.
Sir. Miss Sir.
Take over mo muna to.
Ano ba gagawin mo, sir?
Yan. At, ito to ko, Sir Ron.
Sir, huwag mong to.
Busy si Sir Ron.
<laughs> Ah, interview natin.
Yan. Busy. Interview mo muna yun. At nasa, bakit naman sinakto pa na ngayon gadala?
Mm. Ano kuya?
Ay, babatiin mo, special shoutout, pangalan, at saka boses sa mga nasa.
Baka may asawa ka, kuya.
Shout out taga sa taga J N T.
G N T daw. Kailan po ang Christmas party ninyo?
Keep safe. Wala po.
Wala.
Wala kang Christmas
Wala.
Wala pa pong Christmas
party?
Wala pang schedule po.
party. Ah, wala pa pong schedule.
Sumama ka sa amin, kaya lang ay cancel din ang Christmas party namin bukas. Magkano yan?
Maulan pa po, maulan.
Mawalan pa daw siya. <laughs> Mag-unboxing muna, sir.
Teka, unboxing ako. Huwag mapakita nila ako naka-short ngayon. <laughs>
Hindi, sir. Makita ang ano ay. Kita ang bato.
three hundred?
eighty-three. Busy-busy po kami ngayon mga kababayan. Uy, salamat pala kay P D ha. Nagpadala nito, ang sarap. Delico, kay Provincial Director ng Marinduque Police Provincial Office. Dahil sa kanilang Christmas party kagabi, inimbitahan tayo dyan at nag-judge po tayo sa kanilang uh, presentation.
Sa mga bukal.
three hundred ilan?
eighty-three po.
three hundred eighty-three.
Dumaan kay sir.
Kaya lang, ubos na naman ng kwarta dahil sa J N T. <laughs> three hundred eighty-three.
Anong tagline nila sa...
Anong taglay ng J N T? Express your online business.
<laughs>
J N T. Yan. Special shoutout kay Kuyang
Ano pangalan mo kaya?
Ronel de Torres po.
Ronel Manguera de Torres.
Ronel.
Yan. three hundred eighty-three. Ibigay mo na ito. Yan, ibigay mo na sir kay Sir, ingat po kayo ha at salamat po palagi sa paghatid sa atin ng delivery.
three hundred eighty-three.
Yan. Yan, lagi ang nag-deliver sa atin. Hindi na, bigay mo na sa kanya na yun lang
Ayun.
Thank you po.
syempre. Oh. Bye-bye, God bless.
Thank you po, sir. Bye-bye po.
Special shoutout sa lahat ng mga J N T. Naulan pa, ang sipag nyo, oh. Busy-busy sila.
Pag-ibig
At eto, April Ann Gonzaga Solomon. Ito ang kanilang pa pizza. Gusto niyo nang kumain ng pizza? Ha? Guys?
Sir.
Guys, busy. Ito po ang uh, behind the scene ng newsroom ng Marinduque News Network. Si Sir Eman, nag-edit ng Jam with Nature.
With nature.
Ito po yung kinuha, kasabay pa rin ang pagdiriwang ng Quadricentennial. Yan ang kanyang high-powered na computer. Ito naman si Sir Jopay. Sir Jopay, pakita mo nga yung ina-edit mo. Ang ina-edit niya ay uh, Christmas greetings ni uh, <laughs> ni Bukal Mel and Cabo.
Bukal. Bukal and Cabo. Bukal Paul.
Yan. Bukal Mel and Cabo, malapit nang matapos ang iyong Christmas greetings. Ang uh, nakatoka po dyan ay ang ating editor, editor at large. Yan, si Mister Jopet Lumagbas. And then dito naman sa bahaging ito, nandito ang aming head at director ng multimedia, si Direk uh, Christian Paul Villaruel, kung saan ang kanya namang nakatoka sa kanya. Ang account naman niya ay ang Sangguniang Panlalawigan. Yan, tingnan nyo, ganyan po ang uh, ganyan kabisi ang newsroom ng Marinduque News Network. And of course, aming technical head na sinas napakagwapo ngayon sa kanyang suot na kulay, ano yan? Pink ba? O, anong kulay yan? Mister Ronel Mangkukang.
Technical.
Ah, joke. <laughs> Ronel Manguera.
Okay na ako.
<laughs> Ronel Manguera. Ronel Manguera na busy-busy. Siya naman po ang uh, dahilan bakit may mga lumalabas sa atin pong telebisyon na napapanood ninyo sa Lucky seven Channel three. Ang may hawak po niyan, and of course, si Mister Ronel Manguera. So, yan.
Yara rin pakita niya rin.
Ano yan?
Pakita niya rin. Ayan, isa rin.
Ito ang Jam with Nature naman. Yan. Oh, <laughs>
Gakain.
Ba't ako'y nandun nagkakain yan? Malapit na matapos ni Sir ni Sir Eman ang kanyang ginagawa and si Sir Paul. Maga, ga, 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 ito naman pagkatapos nito ay mag-proceed naman siya sa editing naman ng Christmas greetings, holiday greetings ni Bukal Jojo, ang ube ng bayan Leba.
Yo, tres. Yo, tres.
Ah, si Bukal Tres Mangkukang pa pala ano. Pero ito sana matapos na ni Sir Christian Paul ang kanyang gini-edit naman sa Sangguniang Panlalawigan. Ganyan po kabisi ang newsroom ng Marinduque News Network at napakadami naming kalat ngayon pero may touch na rin ng Christmas tree ang aming booth. Dito naman nagaganap ang uh, makabuluhang balitaan sa sentro ng Pilipinas at iba't ibang mga programa uh, ng, uh, ng M N N.
Ako po.
And uh, ano pa ba? Ako naman ay uh, nandito at uh, busy-busy sa pag-vlog. Naku, wala pa pong kaligo-ligo dahil uh, naghahabol po kami para kami po ay mabayaran.
Panauwi.
Naghahabol po kami ng mga deadline. Yan. So, nagulat kami dahil may pinadala sa amin ng aming kaibigan mula naman dyan na nandyan na sa Perth, Australia, na dati naming kasama sa trabaho na dito siya nakaupo dati. Pero ngayon, nasa Perth, Australia na siya. Kaswerte naman. Stay strong daw, sabi ni Sir Ronel. Yeah, stay strong. Yan. Si Bukal Lynn, ah, si Vice Governor Lynn Angeles ang ina-edit ngayon ni ni Sir ni Sir Paul. Sir Paul, alin yan? Alin yan? Alin kuha mo yan?
Sa capture. O sa ano, sa ano.
Ha? Sa Canon?
Hindi sa ano.
Saan?
Yun yung po yung sa ano, sa live. Ay, live, live pati.
Live?
Sa remix pala.
B-Mix? Ang ganda kaya, ang linaw. Ikaw lang nagsasabi na hindi.
Sa labo niya.
Kaya sir.
Ha?
Kaya tingnan niya pa ito sa
Talagang pinapang... Oh, si Sir, si Sir ano naman, nasa kanya si Bukal Mel and Cabo. Eto naman si Mayor Army Carrion. O, di ba? Kanya-kanya sila ng task. Ganyan po kabisi ang newsroom ng Marinduque News Network. Pero, si Sir Santi naman nagapahinga ngayon dahil siya naman ang naniningil sa aming mga...
Si Sir Santi, sir. Okay.
And then si Sir, yan, si Bukal Jojo.
Ayan.
Ano, kain na kayo dahil meron tayong papizza mula kay Sir. Ano masasabi mo kay Sir Jay Montenegro? Kay Jay Montenegro na sinurprise tayo ngayon.
Yung book. <laughs> Ah, maraming maraming salamat, sir. Ingat ka dyan. Ah, dala mo kaming kangaroo pag-uwi.
Kangaroo na may kasamang...
Cactus. <laughs>
Eh sir, ano masasabi mo kay Sir Jay Nerva Montenegro?
Hey Jay, sobrang thank you. Ang sarap naman ng pizza na yun.
Hindi mo pa nga nakakain eh.
Sir, masarap sir. Paano lang yun?
Hindi, natikman mo na dati.
Yeah, oh, sir, tikman ko.
Yung Y N T.
Yun yung way, way.
Uh, favorite kasi natin yung Y N T.
Yes, sir.
Yes.
Thank you, Sir R J.
Para kang call center. Pwede ba? Tumawag ka nga muna. Hello?
Hello, call nine one one.
Pero magpasalamat ka kay Sir.
Pati Sir Emergency.
Ah, thank you po.
Mm, ang tipid naman. Ang, pero ikaw ang pinaka-pogi dito.
Ah, thank you po.
Oo nga. Ayan, ang pogi.
Ano ka airbag ko?
Ang pogi. Oh, earbag daw siya. Earbag.
Ay, bag.
Sir, sir.
Ay, sir, ano magpano masasabi mo kay Sir?
Tumalon ka, nag-ooga din yung friend.
Ah, sir, salamat sa papizza. Kami naalala mo.
Yan.
And stay strong po kayo ni ano.
Ah, <laughs> ah, si Sir ano naman, si Sir Ron pala busy siya sa pag-edit ng mga photos ng quadricentennial.
Alam mo na 'yon. Multitasking po ako ngayon. Ako po ay busy.
Yan, busy siya ngayon. Yan, ganyan ho ka-busy kami dito. So alam niyo na po kung ano nagaganap sa loob ng aming newsroom. So, ako naman po ang inyong uh, Papa Dave, ang Papa Dave na walang taba sa katawan. <laughs> Joke lang. Si Papa Dave! Hi, Papa Dave! And uh, Merry Christmas po sa lahat. Grabe yung aming mga eye bags. Sana matapos na kami sa aming ginagawa para makapagpahinga na po kami dahil supposed to be tomorrow is our Christmas party pero mukhang uh, mapapostpone nga po dahil uh, we need, we need to complete first our obligations and uh, uh, mga uh, deadlines. We need to uh, accomplish and complete those deadlines muna. Alright! Uh, special shout out kay uh, Mister Uh, Jay Nerva Montenegro. Maraming salamat. Napaka-sweet mo naman talaga sa amin. Kahit kailan di ka nagabago. Sana ay talagang hindi ka magbago kahit kayo yumaman pa ng husto. At uh, ingat dyan sa Perth, Australia. Uh, pwede nyo nang buksan para matikman nyo ang panadala sa atin na.
Tara, yun. Man, let's go. Buksan natin.
Buksin na ninyo dito, oh.
Tara, man. Samahan mo ko.
Buksin na. Buksin na ninyo dito. Lagyan nyo na dito.
Man, samahan mo ko, man.
Dito na, dito na.
Man.
Dito na lang.
Sir, pakitanda eh. Sir, isa na, isa na.
Dito na. Sino yan? Teka na. Ah, busy. Ano yan?
Diyan, diyan.
<laughs> Ano yan? Ba't may ganyan dyan?
Papakita mo yan. Papakita mo yan.
Ah, gustong gusto nito. Napapahiya ako talaga. <laughs> Sige nga.
Diyan,
Ano yan? <laughs>
Sir, sir. Ito yung sarap ito.
Ayan, nasa N P. O, sige. Sir, sir, ano, Sir Nena Lasarte is watching.
R J.
Sir R J, bubuksan na. Wow, ang sarap naman.
Oh my goodness.
Oh my goodness.
Hindi tinimpla.
Wala si Sir Santi, hindi niya matitikman.
Kaya pwede natin iuwi yung tira.
Ah?
Eh, sir.
Remember, walang uwian. <laughs> Remember, walang uwian.
Okay guys, let's eat.
Kakain na kita. Let's eat!
Let's go.
Let's eat pansit!
Spite.
Sarap. Wala ba tayong ano dyan? Ito, oh, sir, lagyan mo nito.
Mmm.
Masarap yan.
Gracias.
Masarap yan. Ang ating, uh, hi, kabayan! Thank you for watching. Kain na kayo dito, Sir Eman. Di pa tayo nananghalian, di ka? Oh, bango-bango.
Hot sauce?
May hot sauce.
The best.
Di pa kami nananghalian. Mm-mm-mm.
Ang bango. Kain po tayo ng pizza.
Masarap sir.
Thank you. Okay na, kumain ka na. Ako na bahala.
Ano yun ta? Unang kagat.
Unang kagat, pizza lahat. Mm, ang sarap. Sarap talaga sa Y N P. Lalo na pag libre ni Jay Nerva mula sa Perth, Australia.
Sana lagi. <laughs>
Ikaw naman. Malaki ang kitaan niya sa ano-ano. Sa Perth. Kain na kayo.
Mm.
Ang sarap.
Ito ang gusto ko dito, hot sauce. Uy, kain na kayo. Triple. Ano magkobra?
Parang account ko.
Ha? Ang dami oh. Kain na.
Mm.
Oo, oh, cheese naman.
Ang sarap na pizza doon, ano? Hindi siya tipid.
Yung ko doon.
Nasaan na yung ano? Ako gusto niyo pa mag-order sa Y N P? Tumawag lang po kayo dahil nag-deliver daw po sila sa
Itasan.
sa Santa Cruz at Boac.
Pwede pa yung order dyan na dapat talaga.
So, pwede kayong mag-order sa zero nine one five, two four six, one two six three Globe. Sa Smart naman ay zero nine six eight, two three six, four eight nine eight. Sa Santa Cruz ay zero nine zero five five two five five one two two at zero nine six nine three one eight four three four
Sino?
Hindi, parang ako.
four.
Sino kuma... Saan sir?
Hmm. Ano kayang dumating sa akin, ano? Delivery ngayon? Kumusta kaya si Andre? Si Andre ba yung nagkasakit? Na-hospital siya. Mm-mm.
Ba't sir?
Na-overfatigue daw?
Huh? Ano?
Mm-mm.
Baka nung nag-ulan nung gabi.
Hmm, cover
Andre, Abdullah, Abodi, Randy Soto. Ah, uh, yun pa.
June eh.
Laverne, Juni, Nash, Santino, Josh, Jason, Adrian, Sir Adrian, Ana Maria.
Nil. Der ano?
Wala man ano. Ano daw?
Sino pa? Ang mga kasama natin sa team. Sayang wala kayo dito.
Mami.
Mm, Jiran Largado, Jansel Mago, and uh, Nel. Ano pa rin nila?
Sa Perla.
Support na.
Bo, kinuha ko nga yun.
Nel support na.
Kanya ka talaga, sir.
May hindi na. Hindi lang. Hmm, wala.
Ay, wala.
Malang? Ayoko na.
Ano ko, ko, gunting.
Rock.
Parang kamay.
Hmm, pwede na, wala pang mga tulog yung mga yan. Except kay Sir Ron, masarap ang tulog.
Sir, roll out.
Kasiping ang mga pusa.
No.
Oh.
May sibuyas ang bawang.
Bilis ng baon.
Okay, paalam na po muna. Ingat po kayo palagi mga kababayan. Merry Christmas at manigong bagong taon po sa lahat. I love you all from Marinduque News Network with love. Miss you, Direct Mark, Cesar Ola.
Hmm. Tapos sisipa.